Ayun mga amigo, binamanong pagkain ngayong umaga. Ngayong araw. Yun. Alas 7:49.
Sitin.
Oh, yan. Alaman natin kung ano yan. Sana mga bituna para one. Yan, nagagawa kami ni Amigo Bido ng generator ay.
Unang wala kanina nagpito ko.
What?
Pastilan.
Doon na, katabi. Katabi na, asa banda, kanan, kaliwa. Kanan, kanan, kanan si Pangandi sa kulay. Basta na niya, makita na niya mga hikabot mo niya. Sige. Eh, patanaw-tanaw na ko sa mga kauban. Di ba, gagmay bangka na, di ba? Puta ko niya ay. Di na gamay bangka ka na akong rombo. Ang dagong bangka mo imong rombo ka, oh, gagmay oh, sa imong kwan. Tanawa dito, di ba, dahil gagmay diya? Straight up, go. Oh, straight na adlaw na diya, sa gagmay bangka, kita kinako. Ano ako rombo, wala na. Oh, kana, kana, kana. Gagmay na diya na. Na diya. Ito kay naka-up siya doon. Na, tinabi na.
Eh, matali ko kagagmay malagi na kanang mga balik-balik. Di man daw makita, matulo man daw. Oh, kanang dakong bangka kita. O kanang akong kaingon gagmay na eh lusot mo makita. Gagmay na diya. Tinagalog ka na. Pila ka buok na pila? Ah, doon na diya, doon. Bandang kanan na na. O bakas. Bandang kanan, wala na mga wadang daw kabangkay, wala na sa mga wadang. Ah, bandang kaliwa na, kanan. Kanan, pakanan lang. Pakanan, mali, di makakaabot na, makita niyo mo gaway nagtali, daway. Diyan galing si Pareran di.
Yun mga amigo, maigi naman.
Dako na yung pagkain eh.
Si amigo Dodong kinain na rin.
Toro!
Ay, kinain na na.
Lalaki mga pagkain na.
Ano?
Gagmay na daway.
Baka bluefin din siguro, gawa ng ano eh.
May bangka na o, kadako ng usa. Balik gawa sila nagkirgahan.
Hindi man nagtuloy pagtakbo. Malalaman lang yan pag nasampa.
Kirgahan na!
Ayun, dalawang piraso dito sa mga amigo. Nagsunod na rin sa kain. Kaya amigo Steve, nakakarami na. Siya pa rin ang unang kinainan ngayong araw. Kagabi, dalawang big tuna na, tapos dalawa din yung kanyang bungkan. Bali, apat ang kanya kagabi. Dalawa din ang bluefin. Ayun, oh, birada na ating service. Uy, big tuna siguro. Yan, sige mga amigo, malalaman lang natin pag tayo uwi na. Eh, malayo ay, hindi natin masyadong klaro sa video. Kopay, kopay, oh. Hala, sige, ako'y mag-aabot muna.
Ah, di ata wala ko na istoryano at mag-aabot yan ng kalakal.
Aabot na si, dumating na si Riz ay, mag-aabot na.
Eh, mayong buntag, dito big.
Kopay, kopay, sige, sige, mayang buntag.
Randy boy. Randy boy.
Kaya na yan! Kagaan lang na yan, angatin yan, dalay ay.
Layo mo na, yung mo na, layo mo yan. Layo na, mo na.
Maganda ang sukat, mga amigo. Agoy na lang. Hilaan nyo na lang. Hilaan nyo, tatlo kayo ay. Sige, kahit nakasakay siya, madadala yan.
Sige, kahit nakasakay yan, kaya yan. Sige, sige. Angat na. Oh, hila. Hila. Ah, lungkod na lang unta ka dito. Oh, sus, kagaan lang yan eh. Mas matagal pa yung magsabid. Eh, gisabid-sabid man. Okay, ah, grabe. Pinili naman pala ay. Oh, baba ka agad kay mabaluktot. Baka tumigas na nakabaluktot, ilagay na dito ah.
Ah, uba-uba man di ay bantog ra dugay makuha sa
Oh, baka tumigas yan, pag tumigas, inabutan ng tigas na nakaganyan niya, baluktot yan.
3 oras.
Pinili pala ay.
Hoy, ito tanda bata.
Oh, sige. Ayo.
Ito lang.
Kontre, kontre.
Tukuri na, tukuri. Sige.
Okay.
Unang ulo.
Salamat. Yun, may maaga pa.
Unang ulo.
Alas 8:46. May dalawa ng bluefin at saka isang big tuna. Yan, nagkalakihan yata sa tuna natin. Pinakamalaki yan.
Ano pa sa bali? Ano pa bali?
Saan yung pagkita
Ano ba?
Oo, ano yun? Ano na alangan mo. Sahon, sayang putol. Oo. Ya. Bira takanan niya kay sahon. Ada ng bulok eh.
Ayun, may huli ng pirit. Karamihan pa na may tulinganin, ano?
Yan.
Oh, sarap yan. Ganda pumain pati yan, yung ganyan, tulinganin. Kahit na bukas na ng, kahit sa madaling araw, hilabin mo yan. Hindi pa yan na, kuhan, maganda pa ang laman.
Panaman yan, ng araw.
O, hindi kagaya sa, kuhan, sa yung mga yellow pin, parang nadudurog ang laman pag nayiluhan na. Oo. Yung mga yellow pin na maliliit, eh, bata pa yan ay. Yun mga amigo, ngayong maghapon nakahuli naman kami ng ano, lulubog na araw. Nakahuli naman kami ng isang bituna doon, si amigo Dodo ang nakahuli. Ayan o, nag-ariba. Yan. At saka dalawa ba lang yung bluepin natin ngayon? Dalawang piraso ngayong maghapon?
Kaya sila.
Tigisa lang kayo, no? Yun. Bali isang bituna lang ngayong maghapon at saka dalawang bluepin. Ayaw hindi bumido, pero at least kumain. May huli. Kahit pa paano, hindi nga lang marami. Bali ilang piraso na isda natin dyan, 10. Ang tuna. Release, 10. Yung bluefin, awan, ilan na ba yun? Kalimutan ko na. Basta, 10 yung release. Yung ating big tuna, 10 na. Ayun. Sana marami mamaya mga amigo. Kumain uli ng gabi. Karamihan talaga, maski naman sa ibang bangka, gabi lang, gabi ang marami. Sa araw nakakahuli, pero iba talaga ang huli sa gabi. Sa gabi nakakabigla. O dapat sana yung July pa lang kain ng isda sa araw ay. Pero parang ibang panahon ngayon, ibang itong taon na ito. Parang ang isda, puro gabi ang karamihan ang sibad. O, hindi araw. Eh, dati pag ganito mga buwan na araw-gabi talaga, paspasan. Halos kahit sa ambuya, araw-gabi ang kain. Eh, ganun talaga, hindi naman lahat ng taon pare-parehas. Mayroon taon na maganda ang sulang, mayroon taon na medyo mahina. Ngayon, marami naman ang bituna. Kaso lang, hindi sila kumakain. Kadalasan ngayon, kumakain sila sa gabi, hindi sa araw. O yun, oh.
Oh, buhay na buhay. Hindi ko pala naibig ko kaagad. Oh, 4 na piraso. Pamain lang yan mga amigo. Pamain. Saka pangain.
Pangkalahatan siya, pangkalahatan.
Dalahan na. Ayun! Mga amigo, sana mamaya gabi marami. Mas marami kaysa sa nahuli namin kagabi. Malalaman lang uli natin yan mga amigo. Abang-abangan nyo lang yung susunod na uli nating video.